Magandang hapon po.
Hello po, Ma'am Perlita.
Perlita.
Jonathan po. Siya po ang nagbigay ng pangkabuhayan showcase para sa inyo.
Carlos at Perlita, nabalitaan kasi namin na naibenta niyo yata yung dating bisikletang ginagamit ninyo na ginagamit niyo sa pang araw-araw na hanap buhay. Kaya napagkasunduan po namin, naisip ko na pagkalooban kayo ng bisikleta na may sidecar kung saan magagamit ninyo na panghanap buhay. Isang bisikleta na may sidecar, meron na pong kalan, lutuan. At sinamahan na rin po namin ng konting grocery pang araw-araw at saka po isang kabang bigas. At konti pong karagdagan na pangnegosyo po, ito po. Carlos, sa iyo ko na po iaabot. Ito po. Dagdag po na panghanap buhay po. Konting amount.
Marami pong salamat sa lahat po na binigay niyo pong biyaya para sa amin.
Salamat po sa Diyos.
Natutuwa po ako sa nangyari sa amin ngayon. Masayang masaya po ako. Salamat po sa Diyos.
Bidang Pinoy!
Yes, mga kasambahay, hayan po, nakasaksi na naman po tayo ng isang pagtulong ng ating Bidang Pinoy, di ba, Jonathan?
Tama, Tina. Ngayon na naman ako nakaramdam ng kakaibang puso.
Yes, oo.
Talagang, alam mo naman talaga mga Bidang Pinoy, hindi lang talagang yeah, oo.
Tumutulong, sumusuporta po pati sa mga pagpapayo nila para sa ating mga masuswerteng Pinoy na kagaya ni Perlita at Carlos.
Isang lugawan business ang binigay sa kanya at saka bisikleta na napakagandang pangkabuhayan showcase. Ang napagkaloob, yeah.
Oo, na maipagpapatuloy ang kanilang paghahanap buhay.
Yeah. Napakaganda. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon Diyos at sa mga taong sumusuporta sa atin dito sa Bidang Pinoy, Tina.
Yes.
Tina, pasalamatan naman natin mga sponsors natin. Maraming maraming salamat po sa Calamba Lights,
Cal Jewelry for my accessories.
Maristela Fine Jewelry, tsaka
Ping Ping Native Lechon.
kapag bida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy! Boss, thank you very much. Salamat. Thank you, thank you. Happy birthday kay Ryan, yung anak ko. Kahapon nag-birthday.
Yes, happy birthday and happy 28 years in public service kay Kuya Daniel Rason.
Kuya Daniel. Ayan.
Bali, tatapusin na po natin yung buong bahay.
Sir, gusto ko naman ba? Gusto ko dami pa pakinggan ng mga